Yan mga boss, good morning, good morning. So, mapagpalang araw na sa ating lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ay, uh, nakapag ano na tayo, nakagatas na tayo ng kalabaw. Medyo marami-rami gatas natin ngayon. Naka ano tayo, naka thirteen bottle. Dressing boting gin. Ayan, uh, magsasaga na muna tayo ng kalabaw. Tapos, ayun mga kambing natin. Pinakikita rin natin dito kay ano, kay Kuya Jason. Dito sa ano niya. May ano naman tayo doon, mukha sa maputik. Saka nandito lang yung pinagsasagaan natin. Ayan. Doon lang sa likod ng ano na yun. Ayan yung kalabaw natin. Sosoga na muna natin yung kalabaw. Tapos, uh, punta natin si na Missus Sunduin natin. Uh, araw ng Lunes. Bless Monday po sa atin lahat mga boss. Ayan. Uh, kapag ano kasi Sabado, Linggo hanggang Lunes, hindi tayo natutulog sa kabila kina Tatay Boy. Uh, gusto nga nila Biyernes pa lang ng hapon, dala na natin si Baby Sam. Doon sa ano, namimiss kasi nila yung apo nila. O minsan Sabado, doon pa lang natin na ano, Sabado ng umaga. Gusto nga nila ano, Biyernes pa lang ng hapon, dali na natin doon. Sa susunod siguro. Next. Next, next week. Kasi next week, ano nga pala ni ano, ni Missus Hindi na tayo makakauwi siguro nun. Next, next week na lang. Aray ko, sakit ng katawan ko. Yun, mga boss, uh, nangyari na rin pala natin yung ano, yung trabaho natin doon kay pareng Senji. Yung pinagtatamnan niya ng kamatis. O, pinatrabaho niya sa atin ng power tiller. Tapos natin kahapon, bali tatlong araw tayo doon. O, di tayo nakakapitas ng ano dito, kalamansi. O, nahiya naman tayo kay pareng Senji minsan kasi uh, nabibihira din natin siya. Minsan nung isang ano, siya umano nung makina natin sa bangka. Siya nag siya gumawa para makondisyon. Ayan, ah uh, doon sa pag power tiller natin, binigyan naman tayo ng ano ni pareng Senji. O, sabi ko nga, uh, kung wala tayong nagkukonsumo ngayon, nahihiya nga si pareng Senji dahil nga hindi naman ganun ka ano, malaki na rin yung binigay niya sa atin.
O, sabi niya, babawi na lang daw siya sa ano, kapag umani. Sabi ko nga naman sa kanya, kung wala nga lang tayong nagkukonsumo, kung walang, tawag dito, kung di tayo bumibili ng gatas saka essential ni baby, o wala pa naman tayo pinipitas din, wala tayong gulay. Yung sa likod natin, wala pa. Kahit wala na. Ah, kahit wala na siyang ibigay, pwede naman. Yan. Susago muna tayo ng kalabaw, kakambing. Yan, mga boss. Dito tayo sa likod. Ay, sitaw natin. Medyo napabayaan na. Hindi pa nadamuhan. Pero madami ng ano. May uod na rin. Ay, may uod oh. Hindi natin na-spray. Pero marami ng ano, bunga, bulaklak oh. Bunga. Kabunga. Ayan. Okay, kung makapitasin natin kalamansi, marami pa. Say-say nandito na, pumipitas na. Ay, nagiging lagihin ni iba. Mm-hmm. Nagiging lagi ay na. Tapos yung mga sili natin, ayan. Namamatsi pa naman yung ano, mga sili. Ako magkano yung sili ngayon. Hindi ko natin alam kung magkano yung sili. Namamatsi. Yung mga sili natin. Oh. Hindi pa natin nalagyan ng ano. Nalagyan ng mga tulos to. Nabisi kasi tayo sa ano, pagpitas. Tapos, trinabaho nga muna natin yung pinatatrabaho ni Parang Senji. Mga ano natin, no? May malalaking ano na. Next week. Baka itong linggo lang natin, may kakapitas na tayo dyan. Ayan, mga unang bunga. Kahit na pamigay lang. Unang, unang bunga, pamimigay natin. Pamimigay natin yung unang bunga niyan. Ah, ano, yung mga bulaklak na. Oh, kapal na. Kapal na sila. Oh. Iba. Na paano to? Nakain ng kambing. Nakakain yata ng kambing ah.
Pipitas muna tayo ng kalamansi. Dami ng ano. Magiging lagihay oh. Naka ano na pala tayo. Naka ano yung pitas natin. Ito, ito sa mga taga-entablado. Dalawa lang din silang pumitas. Kami, dalawa lang din kami saysay. Dalawa lang din tayo pumipitas. Eh, tapos pa ulit tayo. Kami lang dalawa din saysay pumipitas eh. Kaya kasi na boss, hindi ko pipitas mamaya. Nakaano na pala tayo, thirty kilos. Nandito na rin yung pitas ni, ano, ni Saysay. Bali kulang dalawa, ano yan, dalawa. Yung kay Saysay ko, sigurado kulang din isa yun. Ito na tayo sa likod. Yun, mga boss, pitas muna tayo. Yan, lalaki. Ito na tayo pumitas. Gawin dulo. Mas maraming malalaki pala dito. Magpapunta tayo sa ano. Mainit. Mainit sa hagdan. Nakagdan tayo. Ayun yung ano, hagdan. Nakatsakad. Uh-huh, napipiklat. Ginaganyan lang natin. Mm. Yung iba makunat. Kaya natatanggal ang pinakatampok niya. Pag ano, pag masakit na yung ano natin, kuko natin. Dahil minsan na ano natin eh, yung kina, ina, kinukurot natin ganun mga boss. Pag ganun. Pag masakit na yung kuko natin, gumagamit tayo ng didal. Mamaya pakikita ko yung didal sa inyo. Yung pampitas ng kalamansi. Improvise lang yun. Ano lang yun. Stainless na ano. Ginagawa lang natin. Tapos inaano lang natin, i tawag dito. Hinahasa para tumalim. Ganda ng buo.
Yan lang mga boss yung pumipitas. Pag mga pumipi, pag malakas kang pumitas, malakas kang kumita. Kung makakatatlong bag ka sa maghapon, six hundred. Nung minsan, nakaano tayo, nakatatlong bag. Pero madalas isa, dalawa. Pag malakas, yun nga, pag malakas kang pumitas, marami kang kikitain. Pag medyo mabagal kang pumitas, isa hanggang mahigit isa ang mapipitas mo. Pero tayo nakaisa na tayo kaninang umaga. Papuntang tanghali na. Mainit na. Baka maka ano naman tayo, dalawa. Anong oras na tayo nag-umpisa? Alas nuwebe pasado na. Pumitas. Yan, humangin ka na lang. Kahit na mainit, basta humahangin, pwede. Kit pa tayo. Yan o. Yan o. Sunog. Yan, boss. May isa na siguro na pitas natin na to. Ah, daming laglag na. Iba, sira na. Yan. Pati yun. Sa red bag na yan. Bali, kulang dalawa. trenta sarado lang yung ano natin kanina. Yung napitas natin eh. Yan, may lagihay pa yan. Mga ano yan. Tawag dito. Ah, uh, twenty-seven. Ayan. Andito na yung dalawang namimitas na taga-entablado. Nag-spray si Kuya Medo kanina doon sa tabi. Mabaho daw kaya lumipat dito. Ayan, mga hagdan nila ano, kahoy. Kawayan. Tayo bakal. Ayan, medyo mabigat nga lang pero matibay, maano, matatag. Mas mainam gamitin kaysa doon sa kahoy na, na nasa bahay.
Say-say kaya nakailan na. Yan, mga boss, nakaisang red bag na tayo. Tapos ito yung sobra. Nasa tatlong kilo na to. Uwi muna natin. Maambon. Para di masyado mabasa. Maambon, oh. Pinipitas natin. Yan, oh. Maambon na. Uwi muna natin. Yan mga boss, nag-ano naman pala tayo. Himay na natin yung ano. Tinanggalan natin yung mga ganyan, oh. Yung mga, yung mga hinog tapos yung mga, yung mga piklat. Ganito. So yung mga, mga itusok na ganito, tinanggalan natin sa dilaw. Ayan, bali naka-iset. Isa't kalahati ka na sa say. Tayo siguro kulang dalawa. Yan yung sa amin. Isa-isa, tig isa na kami. Tapos yung sa mga ano yun eh, sa mga entablado. Ay, mapayat pala rin kang kaya boss, oh. Ito matabala, oh. No, payat yung red bag ni Mijin. Ito, payat. Tingnan mo boss, iba, iba yung pagka red bag niyan kaysa dito. Matataba. Mga taga-entablado yun. Bali, kulang dalawa yung atin. Isa't twenty-seven say. Tapos ikaw, isa't kalahati. Bali, tatlo, mahigit tatlo. Saka dose kilos. Tatlo, dose kilos. Oh, boss. Ito, bali, pang ano namin ni Saysay. Ito yung pangatlo. Tapos sa inyo, ano, kay Saysay. O, pipitas pa si Saysay para pampuno. Ayan, kulang sigurado ng ano yan, mga dalawang kilo. Yung akin na yan. Hindi muna tayo. Tatanggal natin yung mga dilaw. Tapos yung masyadong madahon. Saysay. Uy! <laughs> Umakyat na.
Hirap kumita ng pera.
Wala eh. Ganyan talaga. Si Cham Cham ko walang panggatas. Ay, meron na pala ngayon. Thank you nga po pala sa nagbigay sa pang milk ni ano. Milk saka diaper ni Samantha Grace. Shout out po. Ay, nagbigay sa atin ng pang milk ni ano, ni Sam. Kahit di ko sabihin yung pangalan. Kila, uh, alam na yun. Thank you, thank you po sa ano, pamilk kay Samantha.
Si Princess ko din nagmi-milk.
<laughs> Ano? <laughs> Malaki na daw si Princess mo. Ah, pinadalan tayo sa GCash ng ano, pang milk ni may Sam.
Oy.
Thank you, thank you po sa pamilk kay Samantha. Hey. Yan mga boss. Tapos na tayo. Na ano na natin, nahimay na natin yung kalamansi. Bali, naka-anim na red bag kami ni Saysay. Tig tatlo kami ng red bag. Hey. Yan. Pahinga na muna tayo. Sagad na naman tayo. Mag-aalas sais na. Ay. Ay, pahinga na muna.